Sabi na naman. Uy! Papa, di ba sabi ko pwesto ko yan?
Ay, nakahuli ata.
<laughs> Taga-tanawa na lang kayo ngayon, boy! Ano, lakas!
Puta dyan yung bahay natin na
Ang tibay ng katawan niya. Sus, Maria Santissima na. Ah, dalawa kayo ni... Good morning, good morning. Pinasiklaban ka agad ako na ito. Oh, grabe. Ayun, nasa Mandirilog tayo mga lods. Sino yung mga nandito, mga ano, mga angler?
Papa, oh, papa.
Ah! <laughs> So, yun. Ano? Oh, ba't mo tinapon? So, yun, may mga huli na. Ito, ang ating mga fishing buddy, si Genesis, Abaday, Lilo,
Good morning, good morning mga lod.
Anelski. Ayan, ayan, ayan. So, yun, Mandirilog kasi, linggo. Alam mo na, fishing day.
Kami sa Palangoy. Palangoy ba to?
Walang... Yun naman din, lumalim na. Oh. Dati doon kami. Ayun. Ha? Ayo. Yun! Yun na, kinikibit na to. Bebe. Ginagalaw. Uy. Uy. Ay. Meron tayong malaki dumating eh.
Ano naman yun, four
Malaking tao, let hulog. Wow! Ay!
Tagal!
Grabe naman sila.
Ano, tanginang yun. Vlogger.
Uy, po.
Nalala, Gary, highlight mo naman kami dyan, Gar, ha?
Umabertik. Siyempre.
Puta, puro na lang mukha mo nakikita namin.
Ha?
VlogMo. Sobrang liit niya, di mo na makita.
Paano ba manghuli?
Tutorial number Ewan?
<laughs>
Fishing one oh one.
Hmm?
Ewan? Hindi ko alam.
Grabe na naman. Uy!
Tangina, pandongdong yan, ah.
Laki.
Hmm, pambaon.
Ay, Papa! Ha? Da, dyan nga ako. Puta ka na. <laughs> Sana makawala. Sana makawala. <laughs> Ano ba naman kayo? Bakit ganyan? Naku!
Ang ina, Papa Jam.
Alo! Grabe, laki mo. Grabe naman siya. Ayan. Alo! Ay! Ganda.
Okay.
Nilalim, tanggal muna yan.
Bakit nandyan? Papa, di ba sabi ko pwesto ko yan?
Ay, huli niya ata eh. Huli niya.
Huli niya.
Grabe.
Huli niya, tapos ang laki pa nato. Uy,
Panalo ka puta.
Hindi, talunin ko sana eh.
tangin ang laking tao.
<laughs> Oy, dalang sana. Ah? Dito lang para ano.
Lumaki.
Mm.
Ayan pala isda eh, oh.
<laughs>
Betres ay. Oo. Laki tao.
Uy, laki tao talaga oh.
Laki huli.
Grabe, kahit binayabas ko, ayaw pa rin sa akin. Takbo, bebe!
Huli yung kay, huli yung kay Nilo. Huli yung kay Nilo. Gani.
<laughs> Kunin mo.
Kunin mo sa'yo. Kaga kaganina. Kunin mo sa'yo.
Teka lang, akin na.
Dito, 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 dito.
Sima?
Ay, nakuwakas. Nakadali din, bebe.
Ano sa lang yung red bag? Namigilid. Naka ano. Ito, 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 ito.
Hagis mo sa malayo ah.
Ito ba? Yan, isang oras yun ah.
Wait, wait.
<laughs> Isang nga, isang oras nga, putang ina.
Tayo yung binigay kagabi, yung binigay mo sa akin.
Oh, akin pa yung nakahuli ata. Sa kanya.
<laughs> Tangina, yung buisit. Tayo na lang saan naman yung kamay ko. <laughs>
Ah, yung gar eh.
Tangina, ina, ay, laki, ay, laki. Sabi ko sa inyo eh.
Kaya wala pangati gar eh.
Yeah, nalang isa. Ay, puta, bigat.
Ah, tagay daw. Diba? Pangati lang, gar.
Grabe.
Wala ka na.
Galing mo talaga, Papa Herbs. Ah. Malupit ka, Papa Herbs. Sunod-sunod na to.
O, tagay ito eh. Ah.
Ito kay tagay ang putang ina.
Teka lang, hawak-hawak ko yung plapla ko. Ano ba naman? Minsan nga lang tayo makakahuli. Ginugulo nyo pa.
Boy.
Yee! Ay, teka lang, kukunin natin yung basahan. Dapat kasi ito. Sunod-sunod na, Papa. Uy, putla!
Sabi sa'yo eh.
Bakit pa putla ka?
Patay na.
Hindi, buhay pa. Hindi, ano lang siya. White lady.
Oy! Oy!
Ano?
Sa ano yata to, na baka nasa pilahan. Ah, wala tao.
Hmm, nawala.
Ang laki!
<laughs>
Lumalabas na ano ko to, pamimit ko to, gar.
Ah?
Lumalabas na sa buhay ko.
Napakayabang tong harp na to, putang.
Gago, lumalabas yung malaki nga yung ano ko sa yung mata ng ano ko. May finger lang yan eh.
Oh. Uy.
Iyak. Sira.
Oo!
Nakita ko yung sira.
Yun, dali ka. Nakadali. Di, oy, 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 oy. Sabi ko sa inyo eh. Sabi ko sa inyo, malaki na mga hinuhuli ko ngayon. <laughs>
Okay, uwi na, uwi na. Uwi na tayo, Gar.
Napakataba naman nito.
Ang ina, binigyan na ng asar pa ang puta.
<laughs>
Napakataba daw. Bahe.
Laki na naman. Ako na ngayon. Nagtatagumpay. Ito na oh. Hala! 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 Sabi ko sa inyo eh, pagbabalik ni Leon Guerrero. <laughs>
Sabi si Bandawali, masaya pa yan eh. Bandawali, sabay masaya eh. Ay, taga-Talawan ngayon.
Kayo taga-Tanawan. <laughs> Uy, ganda ng dali nyo.
Walang mahuli.
Oh, kayo taga-Tanawan ngayon ha. Oh. <laughs>
Talbaje.
Yun oh. Gobi. Ay, idol, sakalam. Opa, shout out, shout out, shout out.
Tama ba nakatabi niyang, Gar?
Ha? Ay, ayun na! Sinasabi ko sa inyo mga lodi, ako yung masaya ngayon sa huli, ang halakhak. <laughs>
Ay, pumunta Edgar kami ngayon ah.
Eh, taga na, taga-Tanawan na lang kayo ngayon. Oh no, aray ko, putang ina mo. Aray ko. Ah, shit. Day, dapat anuhin mo yung mga ka-team natin para, di ba?
Gar, ba, video tayo ito.
Mm. <laughs> Taga-Tanawan na lang kayo ngayon, boy. Ala, lakas!
Puta dyan yung bayaw ko. Bayaw!
Ay, ano na, ano na? Nasaan na kayo ngayon?
Puta!
Ah! Sino yun? Ay, putang ina mo! Huwag kang gumalaw.
Sino kasama mo? Bumaon.
Oh, bumaon. Si Christian kasama niyan.
Ah, sino kasama mo?
Ay, grabe. Ang saya namin dito, mga lods. Oh. Ganito dito yung mga tropa anglers. Oh. Ayun, may ibang tropa dito. Shout out. Ang dami talaga. Grabe, ang saya. Masaya kami, masaya. Uy, bakit? Bakit ka pupunta dyan? <laughs> Ang dami adik dito. <laughs> Adik fishing ang putik. Mga lods, binitawan niya lang dito. Ay, sabi mo, laki.
Binagsak ko lang yan. Swerte naman.
Nagswerte ng kawit, kawit. Ano masarap ng luto yan?
Ayan si gloves ko.
Grabe, oh. Dito lang yan lagay, oh. Pinabayaan niya lang yan dyan, eh. Kasi mag...
Oy! Ayun po, lumi...
Ah! Ayun, no.
Laking tao, laking huli.
Double kill yun eh.
Doble na, laking tao na, laki pa huli. Grabe oh.
Laki.
Ay, nilunok niya, wala.
Oh.
Safety yan.
Di natin sinasadya mga kabiwas. So, binagsak lang natin dito sa likod. Diyan, oh, sa likod. Binagsak natin itong pain natin. Nakada.
Ang tibay ng katawan niya, oh. Ang tigas.
Ayan, sa mga dog.
Ibig sabihin talagang ang meat talaga. Grabe yung, yung, yung laman niya.
Binagsak lang natin dyan sa baba. Ang swerte.
<laughs> Pinabayaan lang.
<laughs> Yanda!
<laughs> Ayun, oh.
Pandaing! Galing, double.
Puta, dalawa. Grabe.
Double.
Sus Maria Santissima.
Ay, sa baba lang pala yung malaki.
Ha?
Yung maliit yung kumakagat dyan, nasabitan lang yung malaki.
Double kill. Ito na sa akin, gumagalaw na talaga, oh.
Hirapan ka na hulihin yan.
Huli na rin yan.
Malalim yan.
Ayun na sa akin, oh. Ayun na, oh. Ayun, mm, ayun na yung mga palatandaan ko sa mga ganyan, eh. Ayun, update tayo mga lods.
Tiwi.
Grabe, napuno na, oh. Ay, sus, Maria Santissima. Nakita mo, puro ulo na lang. Oh, doon ng kibitan, sa amin, nag-off. Nag-off sa amin dito. Hindi, hindi. Grabe. Dami. Pero mamaya, dito na naman tayo lilipat. Ayun, mga lods, mag-closing na tayo. <laughs> Kay Abaday. Ilang piraso to? Ah, dalawa kayo ni, ano, ni bayaw mo, bilas mo. Grabe mo to. Ayun pa rin. Sa akin ito mga lods, oh. Ah, sampu. Ako yung pinakahuli. Nakita niyo naman sa unang video. Pero, goods pa rin. Sampu. Ang dami pa rin dito.
Goods pa rin, goods.
Goods pa rin. So, thank you so much. Ayun, sa ulitin. Yun, eh. Mga idol, ano, muna na kami ha.
Okay.
Salamat. Thank you.